Hindi tuluyang mawawala ang mga tradisyonal na jeep sa oras na ipatupad ang PUV Modernization Program. Yan ang tugon ng LTFRB kasunod ng ikinakasang tigil pasada ng grupo ng mga tsuper sa susunod na linggo. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Wala pong phase out.
Walang jeepney phase-out. Yan ang iginiit ni Chairman Teofilo Guadiz III ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kasunod yan ang pangamba ng ilang tsuper na baka mawalan sila ng trabaho kapag natuloy ang PUV Modernization Program.
Napakalaki po ng disinformasyon na nangyayari sa ground. Ang kinatatakutan kasi ng mga tsuper po natin ngayon, yung phase out, na palagi namin inuulit-ulit na sinasabing wala pong phase out. Ngayon, yung sinasabi ninyong yung basihan po, sinimplify na po namin yung mga requirements para mag-organize ka into a cooperative or a corporation. Lahat po yung mga kinakalat ho nila na mga propaganda po ay wala pong katotohanan.
Tugon niya ng LTFRB matapos i-anunsyo ng grupong Piston na magkakasa sila ng 3 araw na tigil pasada simula sa Lunes. Ayon sa ahensya, ang December 31 deadline ay para sa aplikasyon lang ng mga driver at operator. Oras na maisumite ito, malaya pa rin silang ipagpatuloy ang ruta nila. Paglilinaw pa ng ahensya, sa loob ng 27 buwan, maaari pa rin naman bumiyahe ang mga tradisyonal na jeep.
Kung yan po ay roadworthy at hindi po posibleng pagmula ng aksidente, whether it's a traditional or a modern jeep, pasok ho kayo, pwede ho kayong pumasada.
Kung magmatigas sa pag-apply ng consolidation ng mga tsuper, papayagan pa rin silang mamasada pero sa limitadong kapasidad. Sa ngayon, higit 100,000 units ng UV at jeepney ang na-consolidate na. Hindi naman kumbinsido ang grupong Piston sa mga paliwanag ng LTFRB. Silang mga tsuper pa rin daw ang kawawa sa huli.
Ang dulo pa rin po ng phase out, pinahaba lang po nila yung time eh. Yung mag-file ka po ng consolidation, automatic wala ka na pong rights eh. Wala ka ng karapatan kasi wala ka ng prangkisang pinangahawakan.
Kaya wala raw atrasan ang transport strike sa susunod na linggo.
Ang makapagpahinto lang ng transport strike ay maglabas mismo ng executive order ang DOTR ng Malacanang na sinususpindi nila ang implementation ng Bugos at Tuwad na Modernization Program.
Ayon sa Piston, nasa 100,000 tsuper ang sasama sa tigil pasada. Pero sabi ng LTFRB, wala masyadong epekto yan dahil nasa 12 ruta lang ang maapektuhan.
It's almost zero to practically wala hong impact yung sinasabi nilang transport holiday or strike. Kung ako po ang tatanungin ninyo, hindi ko po irerekomenda ang pagsuspende ng klase.
Ang Philippine National Police handa raw ipagamit ang ilan sa kanilang mga sasakyan sakaling may mas stranded na pasahero sa mga araw ng tigil pasada. Patuloy naman daw na apel ang LTFRB sa Piston na huwag ituloy ang tigil pasada, lalo't posibleng masuspindi ang kanilang prangkisa.
Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.